Apolaki! Lapit!
Sa pagdating namin doon, first time kami tinawag ni Richard na Tribo Apolaki! Yan na, parang wow.
The first thing we noticed was it was huge. Talagang malaki siya. Siguro the biggest challenge we've, we've ever seen so far.
Sobrang laki. Ang laki talaga. Parang, parang siyang tatlong challenge na pinag-combine. Sobrang kinakabahan na kami ng time na yun kasi ang haba eh.
Ten castaways. Kasama ang araw na ito, ang ilan sa inyo twenty days pa dito sa isla. Nakita at narinig nyo naman siguro sa mga challenges natin kung sino talaga ang desidido sa inyo na manalo ng three million pesos at tawaging next Celebrity Sole Survivor. Sa puntong ito ng laro, lahat ng kaharap nyo, lahat ng katribo nyo, iisa lang ang hangarin. Ang ma-outwit, ma-outlast, at ma-outplay ang bawat isa sa inyo. Ngayong hapon, bibigyan ko kayo ng pagkakataon na makuha ang pinakamabisang panangga sa pagpapatalsik sa isla, ang Immunity necklace.
I think this is the biggest challenge area since day one. Pag tiningnan mo siya, nakakapagod talaga. Pero nung sinabi nga ni Richard na immunity ang pinaglalabanan, siyempre, eh, pag immunity talagang patay kung patay lahat.
May tatlong levels ang challenge na ito na ang pangalan, Amazing.
Amazing. Amazing. Wow, this is amazing. And did you know what? That's the name of the challenge. It was amazing. So, uh, parang natawa ako dun and feeling ko, okay, kaya ko tong challenge na to.
Bawat isa sa inyo bibigyan ng assigned color for this challenge. Sa unang level, tatawirin ninyo ang mataas na gate na gawa sa kahoy, pero hindi nyo ito bubuwagin. Kailangan nyo maghukay sa ilalim para makalusot. Ang second level, tatawirin nyo naman ang ibabaw ng bamboo maze. Kapag nahulog kayo sa bamboo maze, kailangan nyo magsimula ulit.
Sobrang curious namin talaga kasi syempre it is the first uh, maze challenge, and every time I watch Survivor, talagang nagugustuhan ko yung mga challenges na ganito, yung mga maze part. Kasi hindi lang siya about strength, but you need to be smart, you need to be um, parang at least composed.
Yung sinabi ni Richard na maze nga siya, sa bamboo kailangan mag-balance, doon ako medyo nakampante na, ay, mas advantage yun sa babae. Para sa akin na. Kasi yung balance sa mga guys, medyo nahihirapan sila eh. Malalaki yung shoulders nila, tas mas maliit yung legs nila kaysa sa shoulders. So parang hindi level. Eh, yung babae, parang ano yung katawan namin, medyo proportion siya eh.
Kapag nakumpleto nyo na ang bamboo maze, lulusot naman kayo sa bakod na itim, papunta sa burlap maze. Ang objective ng bawat isa sa inyo sa burlap maze ay makuha ang tatlong bags na naglalaman ng three-dimensional o three D puzzle na bubuuin nyo mamaya. Kukunin nyo ang bag sa loob ng burlap maze one at a time. Ibig sabihin, babalik kayo sa burlap maze para makumpleto ang puzzle bags. Kapag nakumpleto na ang puzzle bag sa loob ng burlap maze, didiretso na kayo sa final platform kung saan bubuuin nyo ang puzzle. Ang unang castaway na makabuo ng three D puzzle na yan ang mag-uwi ng immunity necklace.